Aries, ang pahiwatig ngayong araw kung may naiisip kang plano para sa muli na makagawa ng pagnenegosyo, ay ituloy mo kahit mabagal na dahan-dahan ay dapat mong maituloy, dahil hanggat matyaga at laging nag-aaral ay makakakita ka rin ng makakasama na ayon sa iyong gusto ang pinapahiwatig. Iwasan mo lang ang mainis kagad, lumayo ka dahil baka ikaw ay magalit, ay ikaw din ang makakagawa ng ikakalungkot ayon sa iyong gabay. Sa ibang pakikipag-usap ngayong araw ay huwag nang puntahan, at ganoon din sa miyembro ng pamilya kung sa malayo dahil walang senyales na okay ang magiging resulta, sa ibang araw na ninyo gawin ang pakikipag-usap. Sa iyong pera pwede kang magpautang sa mga kapatid kung bigla ang lalapit, pautang hindi pagtulong para masisingil mo ang pera, dahil bawal ang tumulong muna, nang walang mawala na perang swerte. Sa pagmamahalan walang senyales na problema, kung magkakaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, ay makakadami ng positive energy sa inyong dalawa at magpapaganda ng bawat kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 10, number 15 at number 24. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay, pag may usapan dapat ay maging wise, dahil sa pag-iingat na gagawin ay hindi ka magagawang matalo ng kausap, at naaayon na usapan na pabor ang iyong magagawang resulta. At ngayong araw ay malakas ang enerhiya para sa kasiyahan na magagawa sa tahanan. Pag may usapan na kailangan ka ay dapat na mabigyan mo ng oras, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may pahiwatig na may padating na financial na suporta, na magpapasaya sa tahanan, at sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid. Pag-unlad sa iyong pera kung sila ay lalapit sa iyo, ang ingatan o bawal ay magbigay ka sa pamangkin at pinsan, kung mabibigyan mo sila, at may pahiwatig na pwede kang makaranas ng bigla ang mga gastusan.
Sa trabaho ngayong araw ay masaya kung mabilis mong magagawa at maayos ang dapat na iyong mga gawain ay okay ang araw, sa hanap buhay pag-unlad para sa iyo, na makikita ng iyong boss na pwedeng kang mabigyan ng pagtulong sa hinaharap kung ikaw ay mangangailangan sa pag-asenso sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 24, number 31 at number 20. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin na mga datihan ng deal, pagtulad ng dati na grupo sila ay mas mainam na iwasan mo muna ngayong araw, kung sa labas ang lugar ng pag-uusap, para makaiwas sa gastos, pero kung sa opisina ang usapan ay may aura naman ng swerte. At ngayong araw ay masaya na makasama mo ang minamahal sa gagawin, kahit sa pagkakakitaan o pagdalaw sa mga dapat na puntahan na kakilala, dahil pwede kayo makagawa ng magpapasaya sa inyong ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Ang pahiwatig ay mas maganda na mamasyal kayo ng pamilya sa magulang, na magkapagbigayan kayo ng positive energy ng ikakaswerte at pagganda ng kalusugan, sa bawat tahanan ng pag-unlad sa ikakabuhay ang pahiwatig.
Sa trabaho ay mag-ingat sa mga chismis o usapan na walang kaugnayan sa trabaho, dahil magbibigay sa iyo ng gastos at kamalasan, pagsisinop sa mga nagawang trabaho para walang mawaglit, at magamit mo sa hinaharap, para magtiwala ang iyong mga boss.
Sa pagmamahalan, sa tahanan ay bigyan mo ng kasiyahan, at huwag makakalimot na maging malambing sa minamahal dahil nagbibigay ng positive energy sa tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 17, number 20 at number 25. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay maging relax at gamitin ang katalinuhan para hindi ka malito ano ang magagawa sa gagawin na deal at mawawala ang puwang ng pagkakamali. Para sa iyo ngayong araw ang pahiwatig, at ang iyong damdamin na ugali ngayong araw, ay mabilis na pwedeng magalit, laging pag-iingat sa gagawin na pakikipag-usap, lalo na sa pamilya at baka makapagsalita na hindi ayon sa usapan, para makaiwas sa suliranin sa bawat relasyon ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay huwag muna gumawa ng pagtanggap ng kumare o kumpare ngayong araw para walang maging gastos at nang hindi madala ng bad energy sa kalusugan. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng may dumating na problema, maging maingat ka sa buong araw sa paggawa, at huwag kang basta tumulong sa ibang kasama sa trabaho, sa mga ginagawa at baka ikaw ay magkaroon talaga ng ikakalungkot sa trabaho. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na problema, kung magkakaroon ng malambing na pag-ibig, sa gabi ay mag-aalis ng bad energy sa tahanan at magpapaganda ng bawat kalusugan at laging maaalagaan ng gabay ang inyong kabuhayan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 17, number 45 at number 8. Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung magkakaroon ng okasyon at magkakasama-sama ang pamilya, pag nagawa na may tuloy ay magbibigay ng lalong maging malambing ang bawat relasyon, ay magdadala ng good vibes ng swerte sa bawat bisita ng mga kapamilya ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal ka gumawa ng transaction sa dalawa ang kasarian, na babae magagawa kang niyang matalo, mas malakas ang aura niya ng swerte. Pero kung sa gabi ang deal ay okay na sa iyo ang katalinuhan, para matalo mo siya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay iwasan ang makipag-deal, na maglalabas ng pera sa mga investment, mahina ang pag-asenso, uunahin mo na mabigyan ang minamahal, pagkailangan niya para ang swerte mo ay mabigyan mo siya. Sa pagmamahalan, ay masaya ang pahiwatig, walang problema na pwedeng mangyari, at ang senyales ay pag-unlad ng iyong pamumuhay sa buong araw, hangga't laging nagkakasundo ay laging may gabay na inaalagaan ang kalusugan ng pamilya. Sa trabaho, dapat lang ay maaga makapasok sa hanap buhay, dahil doon mag-uumpisa ang iyong kahusayan sa mga gagawin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 26, number 32 at number 19.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay ay huwag muna umasa sa mga tulong na pera na pinangako sa iyo, nakausap maging sa ibang tao, o maging sa mga kapamilya. Gumawa ka ng nais mo ngayong araw, dahil okay ang iyong karisma, sa kahusayan sa mga gustong magawa, at ngayong araw din ay maganda ang enerhiya kung may dapat pirmahan, okay ang senyales na pag-asenso, at laging iyong alalahanin ang nasabi ng minamahal, para magawa mong maayos at nang lalong sumigla ang buong araw ang pinapahiwatig. Sa pera ang pahiwatig kung lalapit ang magulang, ay iyong pagbigyan kung may extra kang pera, nang laging may grasya ng swerte sa pagkita ng pera. Sa trabaho, ngayong araw mag-ingat at huwag kang magmamadali sa mga ginagawa, dahil doon ka makakakuha ng hindi inaasahang suliranin. Gawin na pokus sa trabaho, nang maging pag-unlad ang araw sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 24, number 8 at number 42. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap kung tungkol sa pera o pagkakakitaan ay may okay ka namang aura na kahusayan sa paggawa na mas maayos sa mga makakausap at pagpagkita ng maliitang pera ay magagawa mo ng maayos ang pahiwatig, ang usapan ay makukuha mo na ikakapabor sa iyo. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang senyales na problema, ang iwasan ay sa pag-uwi kung may mag-aaya sa iyo ng paglilibot, huwag kang sumama nang wala kang maging suliranin, na tungkol sa pera at tampuhan sa tahanan, at ngayong araw kung may extra kang pera ay wala munang pagpapalabas sa ibang tao nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ang kailangan ay pagpapasensya sa buong araw, nang hindi ka madalaw na mag-init ang ulo, nang wala kang masabi na pwedeng makasakit ng damdamin sa pamilya, para hindi mabawasan ang swerte sa tahanan ng pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 16 at number 28 at number 34.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig bawasan mo ang masyadong maselan ngayong araw para ang mga anak o sa minamahal, para wala kang masabi o magawa na pwede silang magdaramdam sa iyo ngayong araw ang pahiwatig, at kung sa iyong pangarap na isang pagnenegosyo ay wala pang aura ng maitutuloy, nang maayos maghintay pa ng ilang panahon, para makagawa ng resulta na maayos sa hinaharap, at iwasan mo rin ang tumulong na maging mabait para makaiwas ka sa pagkakamali, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay maayos ang buong araw. Kung gusto mong magpakita ng iyong kahusayan ngayong araw, ay pwedeng na iyong gawin, siguradong naman na mapapansin ka basta siguraduhin mo ang lahat para sa pag-asenso, yan ang magagawa ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan, ay panatiliin lang masayang aura pag nag-uusap para patuloy na may gabay na mag-aalaga ng pag-iibigan, ay kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 14, number 40 at number 13. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang aura ng swerte na pwedeng mangyari, kung may naipangako ang kapatid na tulong sa pera ay maaaring makuha na. At ngayong araw kung may mga kasama na ikaw ay gustong isama sa pwedeng kumita ng pera, ay sumama ka, dapat may matutunan ka roon, na magagamit mo sa pagkita ng pera sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan ngayong araw ang mga magpapahina sa ugat ng puso, ay alak at masesebong pagkain at sawsawan na may sili at bawang, na dapat mong iwasan ngayong araw ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa trabaho, ay malakas ang iyong enerhiya sa paggawa pag naging mas maging masinop, na matyaga ay madami kang magagawa na maayos na trabaho, na magbibigay sa iyo ng magandang araw sa hanap buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 8 at number 46. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat, na pwedeng may magawa ka na alinlangan kung magmamadali ang pahiwatig. Dapat kang maging relax at nang magagawa mong maayos ang nais na ibang gustong magawa, at huwag kang gagawa ng mabilis na desisyon ngayong araw. May mahinang aura sa pakikipag-usap pagnegosyo sa pera, ang pinapahiwatig.
At may magandang kang karisma sa pamilya na pwedeng magawa pag-ukol sa pagnenegosyo, ay pwede kayong gumawa ng plano ng inyong maumpisahan ang dapat na magawa, at kung sa pera ay bawal muna ang magpautang sa ibang tao. Unahin ang pamilya kung magpapalabas ng pera, nang laging may good energy sa pagkakaperahan sa tahanan. Sa trabaho ay mahina ang aura sa paggawa, mas mainam na mag-focus kahit matagal na makakatapos ay hindi ka naman mapapag-alitan ng ibang kasama na boss, at kontrol ka naman na mainis na ugali ng makaiwas sa suliranin sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 18, number 27 at number 36.
Aquarius, ngayong araw ayon sa gabay kung may kakausapin at tungkol sa pamilya, ang iyong maunawain na ugali ang magagawa na magkasundo sa usapan, kung tungkol sa pera o sa mga gagawin na makagawa ng negosyo ang pinapahiwatig, at kung may usapan ka sa dating kaibigan na gusto magkaroon kayo ng deal, ay iwasan na rin muna siya ngayong araw, dahil walang senyales na matagal kayong magkakaroon ng swerte kung magsasama, parehas lang kayo mawawalan ng pera ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay maaga lang pumasok ng walang maging suliranin sa hanap buhay, at sa pera ay huwag ka muna gumawa ng investment, kung may lalapit sa iyo walang senyales na pag-asenso.
Sa pagmamahalan ngayong araw, ay walang senyales na problema pag-unlad sa inyong buhay. Hangga't walang pag-aaway ay laging may grasya ng positive energy sa katalinuhan, para sa maayos na pamumuhay ng pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 8 at number 40.
Pisces, ngayong araw kung may natanguan na kausap ay iyong puntahan, okay naman ang iyong kaalaman sa usapan na makakagawa ka ng naaayon mong mga gustuhin, at iwasan mo lang ay maging malambot ang iyong puso na mabait, para makaiwas ka sa gastos ng biglaan sa mga kaibigan ang pinapahiwatig, at umiwas ka sa pagbibiyahe kung may pagkakaperahan na gagawin, dahil mahina ang pag-asenso kung ikaw ay matutuloy ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maging mas maunawain para mas makita mo ang dapat na gagawin, para mas mapasaya pa ang pamilya. Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw ang dapat gawin ang pahiwatig, maging maingat at huwag ka muna gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, dahil laging isipin kung hindi nila alam ang gagawin ay kahinaan nila, mag-pokus sa gagawin, nang ikaw ay makagawa ng pag-unlad sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 36, number 5 at number 29.